Hello guys, okay. Samahan niyo ko kung anong mabibili ng fifty dirham natin ngayon. Tara, let's go guys. Punta tayo sa isang tindahan dito sa Sharjah. Hop.
Wow.
Ay, nakasalubong tayo guys. Ano to? Si ate guys. Focus lang tayo sa goal natin guys ha.
<laughs> Yeah, boy.
Ate, tingin sa daan ate. Huwag sa mobile. Baka makatisod ka dyan. Dahan-dahan lang. At ako'y papapunta pa ng tindahan.
Galing ah.
Aba, si ate. Tara, diretso tayo. Focus lang tayo guys. Punta tayo doon sa pupuntahan natin. Tara. Let's go! Dito na tayo sa one to fifteen dirham. Ito guys, maganda dito. Pasukin natin to. Dito ako namimili ng mga pang-ulam, uh, kailangan sa bahay. Yan, punta muna tayo doon sa ano natin, kailangan natin.
Uy, uy, sana all.
Pang-ulam ang tirada natin yan. Dito tayo sa isda. Yan, daming isda dito guys. Oh. Ayan oh, malalaking isda.
Wow.
Ito, may tamban. Anong isda yan? Yan, uh, bisugo. Tapos may pusit pa, crab, sipon. Aywa, dami pala dito ng isda. Tsaka hanapin natin yung mura. Yan oh, nakatago dyan. May nakita ko dyan. Eh. Mura yan eh. Onse yung tilapia. Yan. Kaya punta muna tayo sa karnihan. Silip muna tayo dito. Kung anong maganda dito. May nahanap ako dito ano eh. Yung paa ng manok at saka yung buto-buto wala dito. Ah, nandun yun sa kabila. Dito yon. Ayan, dito yung naka-display. Ayan, isang paa. Kuha tayo ng paa, yung buto-buto. Ayan. Tirahin natin yan. Mm, okay na yan. Masarap yan pang sabaw at saka adobo guys. Dito tayo, balik tayo sa isda. Hanapin natin yun, si Mulmol. Yun na, may napili na ako guys. Yan, kuya, sa akin ha. Ayan sa akin. Oh, linis mo kuya ha. Babalikan ko yan mamaya. Dapat malinis na. Balik tayo sa karne guys. Bili tayo ng karneng baka. Okay, dito. Bili kang luya, tsaka bawang. Okay, punta tayo sa saging din. Okay, bumili din ako saging guys. Tsaka dito na tayo kay ate. Focus lang tayo sa goal guys ha. Magbabayad tayo ha.
<laughs> Yeah, boy.
Okay, ang laki ng hawak ni ate oh. Ano yung hawak mo ate? Busy busy pa si ate guys. Hintayin natin. Kasi magbabayad tayo dito. Tapos diretso na tayo sa bahay. Oh. Ayan si ate. Ate, bilisan mo dyan. Tagal naman eh. Laki pa naman ang hinahawakan mo te.
Wow.
Ano yan te? Ayun, manok. Ang sarap guys. Ayan, dito na tayo sa bahay. Ayan. Okay, tingnan natin. Halagang fifty point seven five dirham ang nabili natin. Isang kilong isda. Ayan. Tsaka bawang, two dirham.
Mayroon din tayong buto ng manok. Isang pakete. At saka paa ng manok. Isa. Dalawang paa ng manok ang binili ko. Yan. At saka saging. Yan ang prutas natin ngayon. Yan, yung chili. Pampaanghang mamaya. Yan, baka. Okay, karneng baka natin. Tsaka isang luya. Yan, yung ano, taba ng baka. Tsaka luya. Okay, titirahan natin yung ano ng manok mamaya. Paa ng manok. Okay guys, ito lahat ang nabili ko sa halagang fifty point seven five dirham. Okay. Yan. Okay guys, thank you for watching.